Humambalang sa ng mini dump truck na ito sa kahabaan ng Kilometer three, Asin Road, Baguio City pasado alas onse kaninang umaga, January sixteen. Ang nasabing truck galing sa Marcos Highway at habang pababa ito sa lugar ng insidente, nawalan daw ng kontrol ang driver sa truck. Dahil dito, nagdire-diretso ang takbo ng truck hanggang sa bumangga ito sa riprap, hanggang sa matumba ito. Dahil dyan, nagkalat sa kalsada ang karga nitong mga tactile.
Doon sa taas, ma'am, doon pa lang sa taas naririnig ko na yung malakas na ugong ng sasakyan. And then nung pagkatingin ko dito, yun na yung truck na blue na, nakatabingi na siya na ang bilis-bilis pababa. Tapos biglang may sumalpok doon sa baba dyan, sa may banda lang dito.
Isa sa mga unang rumispondi rito ang gwardya na si Dennis.
Pagkapunta namin dito, tinanong ko yung driver kung okay ka lang ba kuya, anong masakit sa'yo? Sabi niya, masakit yung paa ko, sir. Sabi, o papunta na yung ambulansya.
Itinakbo sa pagamutan ng driver at dalawang pahinante nito. Posible namang maharap sa reklamong reckless imprudence resulting to damage to property at multiple physical injury ang driver. Tumagilid at bumangga sa poste ng kuryente naman ang truck na ito sa Purok two sa Barangay Irisan, Baguio City.
Galing siya ng Irisan, uh, to Irisan, bound to Lamtang. Na while on his way, accidentally bump yung uh, poste ng Beneco at doon nga na nabaliktad, nag-turn upside down yung uh, truck.
Ang insidente nagresulta sa pagkawala ng supply ng kuryente sa barangay. Sa inisyal na investigasyon ng Baguio City Police Office, lasing di umano ang driver.
Base sa kanyang uh, uh, medical legal examination uh, is nakainom yung uh, driver.
Dahil sa sunod-sunod na aksidenteng kinasasangkutan ng mga sasakyan sa lungsod, paalala ng ahensya.
Yun nga po, yung mga drivers, especially the drivers, oh, sana po oh, pag tayo ay nasa influence of liquor, wag na tayong mag-drive. And yun, always check yung condition ng sasakyan, tapos yung area na pupuntahan, kung uh, mataong lugar ba o kung yung condition ng road conditions para makaiwas sa aksidente.
Posible namang maharap sa reklamong reckless imprudence resulting to damage to property ang driver ng truck. Vanessa Bugtong, R N G News.